Ayun, magpapaligo ko ng bata. Liligo ka na? Liligo ka na? Dali, ligo na. Sabi mo, mama? Sabi mo, mama?
Mama.
Oh. Oh, dali. Wala kang shampoo. Sabi mo, ligo. Ligo na si Eyus. Sabi mo, mama. Sabi mo, kaway ka, kaway, kaway. Mama.
Mama.
Sabi mo, mama.
Mama.
Ligo.
Ligo.
Hmm.
Mama.
Hindi ka na. Sabi mo, tapos na.
Pasado alas diyes ng gabi, naging Pilipinas si sasakyan ni Pangulong Bongbong Marcos mula
Ah, naglabas na. Oo, labas na.
What?
sa kanyang unang state visit sa Indonesia at Singapore.
Oo, labas na. Tapos ka na. Tapos ka na.
Sinalubong ang Pangulo ni Vice President Sara Duterte, Executive Secretary Vic Rodriguez at iba pang miyembro ng kanyang gabinete.
Ano sasabihin mo? Tapos na. Hmm. Ah, dito, bihis ka na.
Sa kanyang arrival statement, masayang ibinalita ng Pangulo na naging matagumpay at produktibo ang kanyang pulong sa mga lider ng dalawang bansa.
Sabi mo, mama? Sabi mo, mama?
Aniya, mas pinalakas ang relasyon ng Pilipinas
Ayaw J R.
Ayaw sa'yo?
at Indonesia matapos malagdaan ang comprehensive
I
Ayan, di ba?
bilateral ties.
Our conversation covered all facets of our relations, particularly defense, security, maritime cooperation, and of course, trade and investment and people-to-people ties.
Oo. Oo. Wala naman. Sa'yo ayaw. Ba't akin bumubukas? Dali lang. Wait lang.
Pinag-usapan din nila ni Indonesian President Joko Widodo ang delimitation ng boundaries ng kanya-kanyang continental shelves na maaaring makatulong sa
Ayan na. Sabi mo, mama?
Mama,
pagresolba sa mga isyu sa teritoryo.
Tapos na.
what is now?
Ibinida rin ng Pangulo ang
Ligo.
Nga.
Eyus.
pakikipagpulong niya kina President Halima Yacob at Prime Minister Lee
Ayo.
Abangon na si Eyus.
Hsien Loong ng Singapore.
Banana ayo.
Our conversations highlighted the deep and
Banana ayo.
Ano?
enduring friendship between our two countries.
Banana ayo.
Ano yun?
Banana cookie.
President Yacob spoke highly of his state visit to the Philippines in two thousand nineteen,
Cookie, cookie. Sunday.
Kunin mo yung suklay dun sa ano,
Hey.
when our country celebrated our golden
kwarto ni Nanay Beth.
Cookie, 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 cookie,
jubilee, or fifty years of diplomatic relations.
Yun.
cookie,
Prime Minister Lee and I also immediately made a connection as our fathers,
cookie.
Oh.
who were the leaders of our countries, laid the
<laughs>
The great
groundwork for the foundation of
Makulit ka talaga.
God,
ASEAN starting
Yan.
Daddy,
in nineteen sixty-seven.
Kunin mo yung suklay doon.
Ayon sa Pangulo, ang kanyang pagbisita sa dalawang bansa ay nagbukas rin ng pagkakataon na makipagpalitan ng pananaw sa mahahalagang usapin may kinalaman sa regional at global issue na nakakaapekto sa seguridad.
Suklay. Dito, dito, dito.
Nakipagpulong din daw siya sa ilang business sector at investor mula sa Indonesia at Singapore at hinikayat daw niya at ang ating economic team na mag-invest sa bansa.
Ano, bangon na.
I am proud to announce that we have signed and sealed a total of ten letters of intent and twelve
Sabi mo, bangon na. Eyus. Sabi mo, bangon na si Eyus.
Banana,
M O Us in the sectors of renewable energy, data centers,
Ah.
Mommy, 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 bye.
e-commerce, broadband technology, startups, government housing, and agriculture, and witnessed the signings of several letters of intent and M O Us with twenty-two Indonesian
Diyan lang.
Bye.
and Singaporean investors.
Ang mga investment daw na ito, kapag pinagsama-sama, ay nagkakahalaga ng fourteen point
Sabi mo, hi. Sabi mo, hi. Sabi mo, hi.
Hi.
thirty-six billion dollars o eight hundred four point seven eight billion pesos.
Ah. Sabi mo, ah, ako si Eyus.
Masusuportahan daw nito ang ating economic recovery efforts at paglikha ng mas maraming
Ah, ito na, oh.
Binda, binda.
trabaho para sa mga Pilipino. Jamie Santos, G M A News.
Banta ng leptospirosis at alipunga ang pinaproblema ng ilang residente sa Pangasinan na ilang linggo nang binabaha.
Ta. Ayos.
Sa Dagupan City, isang lalaki ang namatay dahil sa severe
Ta.
Yan, oh.
leptospirosis.
O, diba?
Balitang hatid ni Russell Simorio ng G M A Regional T V one North, Central Luzon.
Mama.
Ayan. Sabi mo, bye-bye.
Bye. Bye-bye.
Love you.
Walang proteksyon tuwing nangongolekta ng
I love you.
Flying kiss.
basura sa baha ang thirty-nine anyos na garbage collector na si Dante Zamora.
Flying kiss. Flying kiss. Ah.
Nilagta